Hello! Yan, alas otso ng gabi. Ito, naglalakad kami dito sa may papuntang bundok. Tan, sana yung mga kasama ko nandoon. <clears throat> Ang ganda rito, oh. Tingnan nyo. Tarara. Ay, hindi makita kasi gabi. Puro mga ilaw-ilaw lang. Wow, ayan oh, may tambayan dito din. Ah.
Pwede mag-picnic dito ng gabi, oh.
Ayan si Emma.
Hi!
And si Ajoshi. Ah, ang ganda rito guys, oh. Oh. Wow. Kahit gabi maganda mag-picnic dito. Dito yung fish pond. Ayan, fish pond yan. Ayan, oh, ang ganda rin maglakad kahit gabi na. May mga ilaw, maliwanag. Pero wala naman tao. Kailangan pag pupunta ka rito, may mga kasama ka din. Ayan. Ay, napaka-presko maglakad-lakad sa gabi. Ayan, pag boring ka, ganyan, lakad-lakad lang.
Kada.
Alam niyo dito sa lugar namin, marami talagang mga place na ganitong pwedeng uh, lakad-lakaran, no? Napakaganda. Ay.
Tayo.
Oh, yepo.
Dapat kasama tayo.